So ayun guys, good morning, what's up? Magbabalik muli tayo, ano, ang yung Pads. And um, muli natin pag-uusapan yung ating N C A P, ano. Nasa part three na po tayo ng uh, usapin dito sa ating N C A P na ito, ano. Simula nung May twenty-six nang uh, ipatupad ito dito sa ating uh, sa Metro Manila ang uh, no contact comprehension, ano. Ayan. Kasi maraming agam-agam, ang daming mga nagtatalo dyan sa ating sa comment section na talagang uh, ayaw at maraming uh, hindi gusto ang uh, N C A P na ito, ano. Talagang uh, nahihirapan, ang dami talagang uh, nagrereklamo at naghihirap dito sa N C A P na ito. Ano? Siguro dahil sa mga adjustment, kasi hindi naman talaga sanay sila, no. Lalo na yung mga iba nating mga motorista na talagang uh, nakasanayan. Kahit ako nga, mahirap din mag-adjust. Sinubukan ko rin kagabi nung uh, punta ko ng Manila. Eh talagang uh, napapa-cellphone pa rin ako habang uh, nasa gitna ng um, pag tumigil ang stoplight kasi nakasanayan na natin na, na pangtanggal inip, ano. Pero yun ay bawal. So hindi natin alam, baka tayo ay may violation na rin. Isa na rin tayo sa pasaway. Ayan, kaya ingat-ingat lang po tayo, ano. At saka dun sa mga splitting natin, ano, ayan. Pero gabi naman yon, hindi natin alam kung meron pa rin ba na operation niyang uh, N C A P na yan. Pero ang nakalagay dun ay twenty-four seven, kaya ayun, hindi natin alam. Kaya masasabi ko mahirap talaga mag-adjust. So ayun ang uh, at ang kumpiyansa tayo, ano, dahil ang uh, ating uh, ginoong uh, kongre- uh, Congressman Bosita ay hindi tumitigil. Kahit siya ay wala na sa uh, posisyon, ay nandyan pa rin ang rider party list para sa ating mga motorista para tayo ay tulungan at gabayan, ano. So siya po ay uh, merong isang interview or uh, pahayag dito sa atin uh, patungkol sa N C A P, ano. At uh, ayan, panuorin po natin ito ng mabuti at napakaganda ng kanyang uh, sinabi, ano. Talagang uh, kumpiyansa tayo na hindi makakalusot ang N C A P na yan nang hindi naaayos, ano.
Pero bago yan, intro muna tayo. Pasok!
Ang na, napunta tayo rito mabigat na problema ang sinasabi mo, ah, Kong. Ah, itong ah, N C A P na pinag-uusapan ngayon sa ating uh, kataas-taasang uh, hukuman, no, Supreme Court, nakatiyaro yan doon. I believe this week yata o next week na, yung panibagong ah, oral ah, argument dyan. Ah, ano ang pakiramdam ng One Rider Party List ah, dito? Ah, isa kasi sa nakita naming butas nitong N C A P, eh, alam mo ba mga tricycle driver dito, tsaka mga kuliglig, mga e-bike, ay exempted.
Pero ang mga motorsiklo, hindi.
Kung yung information na sinasabi mo ay totoo, ay mali yan kasi may discrimination.
Kaya nga, oo. Hindi, hindi. Sa Maynila, hindi pinatutupad. Basta tricycle ka, Quezon City, hindi, exempted ka.
Protektado. Ah, okay lang maaksidente pala yun.
Ah, hindi, hindi yun. Okay lang mag-violate ka. Di ba?
Ah, okay lang ma-violate.
Pwede.
O, okay ka mag-violate ng N C A P kasi ikaw ay tricycle.
Tama po kayo. Pag sinabi pong exempted ang tricycles, eh, ang katumbas nito, inaalaw silang lumabag.
Kaya, mm.
Mm.
Oo, kasi exempted nga eh. <laughs> Di ba?
Oo.
Ay mali po yon, discrimination yon. And actually po, sa usaping N C A P, pag, pag pinakinggan mo, no contact apprehension, maganda naman eh.
Pag pinakinggan.
Pag pinakinggan mo.
Oo.
Pero pag alam mo mga issues, mga problema, hindi ka sasang-ayon sa N C A P.
Ayun. Mm. Oo.
Ano po yon? Ah, halimbawa po sir, may paglabag ka. Ikaw ay taga Bicol Region. <clears throat> At ngayon po ikaw ay nagtatrabaho sa Metro Manila. Ay ipagpalagay po, at alam naman natin ito, hindi naman sa pangahamak, ay kung ikaw ay ordinaryong tao lamang, ano po, na ang address ng motorsiklo mo ay Bicol Region, nasa Metro Manila ka na, eh dahil nga po babalik na naman tayo doon sa education, na hindi ka naman nakapag-seminar, na
Bicol.
Mm.
nagkalisensya, so <clears throat> nagkakaroon ka ng violation, nagpapadala ang concerned L G U ng notice of violation doon sa probinsya sa Bicol.
Mm.
Mm.
Ay kung yung tatay at nanay mo naman ay wala din pinag-aralan o nag-aabala rin doon sa kanilang pinagkakabalan, tapos yung notice of violation, English pa.
Mm. Oo nga.
E di, <laughs> sa madaling salita, hindi nila maintindihan.
Mm.
Ibabasura lang nila na ibabasura yon. So, pagdating po ng mag-iisang taon na at i-renew mo ang iyong motorsiklo, doon mo pa lamang malalaman ang babayaran mo pa yan sa lokal na pamahalaan is one hundred thousand pesos.
Mhm.
Oh, so may problema po mm-hmm. sa pagsiserve ng notice of violation. Yon ang isang problema na dapat munang mabigyan ng atensyon. Eh, papaano mo naman, sir, babayaran yung one hundred thousand, eh, isa kang hamak na janitor lamang.
Mm.
Saan mo kukunin yon?
Tsaka, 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 ano, tsaka sir, is it right na yung owner ang pinipenalize? Lalo na sa One Rider, di ba? Itong mga ano natin sa mga delivery food natin, ganyan. Is it proper na yung may-ari ng unit ang magbabayad sa violation ng driver?
Oo.
Yes sir, eksakto ka dyan. Isa pa ring violation yan na dito sa pagpapatupad ng N C A P. Dahil imagine sir, kunwari na lang, huwag motorsiklo. Kunwari po, humiram kayo sa akin ng kotse.
Mm.
For whatever reason. Then, nung magre-renew ako, ang babayaran ko, ang laki-laki na kasi nagpatong-patong ang penalties.
Oo.
Hindi tama at hindi makatao na yung kasalanan mo, sir, ipaso-shoulder sa akin.
Mm.
Wala nang batas nagsasabi na ganon.
Da, ah,
Ano pa po? Ang taas-taas po ng presyo nitong pinatutupad nitong sa N C A P.
Mhm.
minimum of two thousand yan, Kong.
Yes po, yan po ay may constitutional ano na, violation. Mm-hmm. Dahil sinasabi po sa Article three, Section nineteen, na excessive fine shall not be imposed, nor cruel, degrading or inhuman punishment inflicted. So doon pa lang po sa dalawang libo na more than three times ng sinasahod ng ordinaryong manggagawa, lampas-lampas na. Bakit po nangyayari yan? Sapagkat yung mandato ng lokal na pamahalaan na dapat nilang ipatupad, ipinapasa nila do sa pribadong company dito sa N C A P. So lumalabas po na hindi maitatanggi sa kaisipan ng taong bayan na ito ay hindi na serbisyo, ito ay negosyo na.
Mm.
Mhm.
Mm. So marami po dyan. Ano pa po? Dahil hindi mo natatanggap ang notice of violation sa tamang panahon, yung iyong right na makabail ng due process na mai-contest mo yung pagkahuli sa'yo, ay wala ka ng kakayahan dahil papaano naman mga sir, kung sampo yung violations mo, papaano mo pabibigyan ng atensyon na i-contest yung bawat isa? And real talk tayo. Pagdating naman sa adjudication, ay ihaharas ka, bubulihin ka nung nasa posisyon.
Mhm.
Oh, ang dami problema.
Hindi, at saka, sir, sir, mabigat pala rito. Ay, ito nangyayari ito, sa sa Maynila, sir, noong epektibo pa yung N C A P. Ang sasabihin lang, sir, wala tayong magagawa, nakita ka sa computer.
Yes po. And marami pong insidente. Yun nga po eh, pag nag-contest ka, parang pag nakausap mo yung nasa posisyon, parang wala ka ng rights na i-depensa ang sarili mo. Samantalang meron po akong isang rider na nakausap. Sabi po niya, ay kung yan ay, kaya nag-violate ako doon sa lane marking, may stalled vehicle dyan.
Hmm.
Kaya ang nangyari, dito dapat ang direction ko, may stalled vehicle. Unfortunately, hindi kita sa camera.
Aha.
Mhm.
Kaya ang direction niya ay ganon. Eh paano?
Oh, yari siya.
Bakit po ako'y naniniwala doon sa kausap kong rider? Hindi lang siya. Sunod-sunod sila.
Sumunod-sunod.
<laughs> Oo.
Aha.
Pero,
Ah, domino.
Oo.
pero sa adjudication, ang sasabihin niyan, Ay, wala na tayong magagawa dyan. Tingnan mo, hindi naman nakikita sa video yung sinasabi mong stalled vehicle. Oh, see?
Oo.
Mm.
Marami pong ganyan.
Pero,
Mm.
Oo. Ah, i- i- ah, excuse me, excuse me, Kong.
Nakita po ba ninyo one time may ambulance?
Ito palang panukalang batas mo, malaking tulong ito.
yeah.
Ay, malaki po. Malaki po.
Mm. Mm.
Malaki po ito. At kumpiyansa po ako na susuportahan ito.
Pero pero sa panukalang batas mo kasi hindi covered yung C C T V. Nang yung lagi kinu-question sa adjudication, eh nakita ka sa C C T V, magbayad ka na lang. Di ba?
Ay ano po yan, ibang issue po yan. Kumbaga dito sa N C A P dito, ako po ay kumpiyansa, one hundred percent kumpiyansa po tayo sa Supreme Court na habang hindi nare-resolve yung mga issue na ating pinag-usapan, one hundred percent ang One Rider Party List po at ang R S A P ay kumpiyansa na yan ay hindi makakalusot sa Supreme Court.
Mm. Have you filed a supplemental uh, complaint or have you are, are you one of the original complainant dyan, sir? Yung grupo nyo?
Actually po, ah, prior na malaman po namin ito at ah, nung dapat magpa-file na kami, may mga grupo po tayo na mga kasama na nag-file na sa Supreme Court.
Mm. Mm.
And ang separate action po natin dito on behalf of One Rider Party List, may ipinasa po tayong resolution sa Kongreso para itong mga concerned party agencies ay maimbitahan po at matalakay ito para yung mga issues and concerns matalakay in aid of legislation.
Mm. Yes.
Kasi po, naniniwala po tayo na assuming lang, assuming, naniniwala po tayo na kapag yan ay nag-implement itong L G U, maraming gagaya po dyan.
Mm. Mm.
Kaya po dapat yan eh, immediately mabigyan po ng attention para sa ganung pamamaraan po makapagpasa tayo ng batas na magiging patas at maayos ang implementation nito at maproproteksyonan po ang bawat motorista.
Oo. Mm. Ah, kasi one of the ano nga dyan eh, ah, isang issue dyan, yung binanggit mo na rin, Kong, di ba? Bakit mo binigay sa, pinrivatize, di ba? Yung apprehension. Di ba?
Eh, alam nyo, hindi naman tayo pinanganak kahapon eh.
Mhm.
Oo, yan ay maaring may kasunduan yan.
Oo.
Oo, siyempre, may kasunduan na ma-implement yung ordinansa nila.
Oo. <laughs> Oo. Oo. And then, and then uh, siguro one of the things na kung matuloy yung pinapanawagan mo investigasyon sa Kongreso, eh malaman natin bakit hanggang ngayon hindi mailabas ng L T O ang M O A niya sa mga L G U.
Wala silang nilalabas.
M O A, yung M O A nila na dito sa N C A P na to.
Na, oh yes, yes, N C A P. Kasi sir, di ba, kaya lang naman epektibo yung uh, N C A P na yan kasi hindi ka makapagparehistro.
Exactly.
Di ba? Hindi ka makapagparehistro. And kasi one of the questions there na hindi rin sinasagot sa amin ng L T O, eh bakit nyo sinurrender ang kapangyarihan ng L T O sa isang L G U at sa isang private contractor?
At eto po ha.
At nasaan ang inyong kontrata? Wala silang maipakita, sir.
Eto po. Ah, base po sa aktibo natin pakikipag-ugnayan sa L T O, in fairness sa present administration, if we talk M O A, wala silang kinalaman dyan. Yan po ay nagkaroon ng M O A previous administration.
Yes, oo.
Na tama po kayo, ang galing ninyo. Ang bigat niyan. Dahil kung naalala po ninyo, nung lumabas ang T R O na nilabas nitong uh, Supreme Court, kausap natin ang dating L T O chief, si Attorney Guadiz. At uh, dahil may hawak siyang armas, which is the T R O from the Supreme Court, nag-commit siya sa atin. As soon as possible, within that week, ililift niya yung alarm. Eh, after a week, sabi ko, Attorney, Chief, Asec, what happened? Bakit hanggang ngayon namumroblema yung mga motorista natin? Sorry po, meron pala pong kapangyarihan na ibinigay ang L T O wherein may direct access sila do sa system na kapag ikaw ay L G U, inalarma mo yung sasakyan ni Pedro, even the L T O, hindi niya kayang pakialaman yon.
Oh.
Hindi niya kayang i-lift. Oh, doon pa lamang po, may problema na tayo.
Yes, oo. Oo.
Kaya tama po kayo. Yung kapangyarihan na dapat ay nasa control ng L T O, binigay dito sa mga L G U na may uh, nagpapatupad ng N C A P, which is isa po yan sa questionable na sinasabi ninyo na hindi sila naglalabas ng nitong M O A na to.
Sir, itong N C A P, sa totoo lang, uh, I'm always saying na pabor din po ako dito. Mm-hmm. No? Pero ang question ko, bakit kailangan ibigay yan sa private sector?
Yun.
At bakit kailangan imonopolyo yan ng isang negosyante lang?
Tama.
Samantalang pwede namang ipatupad yan ng mga L G Us. And in fact, nung pong merong N C A P ang M M D A, wala naman nagrereklamo dun eh. Diba?
At tingnan po ninyo.
Kasi, kasi government to government yun eh. Diba?
Sir, speaking of M M D A, una, sa M M D A, mababa ang rate.
Mm.
Yung nabanggit ko sa Section nineteen ng, ng Constitution, nineteen eighty-seven Constitution, walang violation doon.
Mm.
Kasi ma, ah, tama, okay ang presyo.
three hundred pesos.
Pangalawa, pangalawa, Sa karanasan po namin, marami na akong tinulungan na nag-contest sa M M D A, patas ang kanilang adjudication.
Yun. Okay.
Pag tama ka, papakinggan ka, mananalo ka.
Mm-hmm.
Kaya kung M M D A din lang pag-uusapan sa N C A P issue, wala akong nakikita ang problema dyan.
Y- yes, sir. We, yeah, we, we, we share your uh, no, we share your uh, concern, sir.
Sa mga L G U <laughs> talaga may problema.
Yung M M D A, and din pang naging guest namin dito yung best friend mo, si Nebria, nung nakaraan, no? And that, yun din ang sinasabi namin, walang problema yung M M D A eh. Ang problema yung mga L G U na pinrivatize itong apprehension. At as you mentioned,
Mataas, mataas, at ang evaluator nila mukhang ewan ko lang.
mm-hmm.
Oo, hindi marunong. And pag nag-contest ka, haharangin ka na agad.
Mm-hmm.
Hindi namin kasalanan yan. Wala kaming magagawa.
Oo.
Bayaran mo na lang.
Yes, oh.
<laughs> Yun, opo. Kaya,
Yes, sir. Actually, yung, yung statement mo na yan, ganyan-ganyan ang sinabi ng isang alkalde sa N C R nung may lumapit na reporter. Ay, hindi namin kontrolado yan, bayaran mo na lang, pare.
yes.
Yan.
Yan po ang mali. Mali ya talaga yan.
O, hindi. Oo. Oo.
Hindi, tsaka yung qualification din ng mga nag, nagmo-monitor sa camera. Ano bang qualification na para ma-assess nila na yun talaga, uy, violation yan.
Hindi, basta nakita nilang sa camera may ano ka. Kaya nga, nasa camera ang pera eh.
Ibig sabihin, ibig sabihin kahit keyboard warrior, click lang ng click.
Hindi, titingnan lang naman nila eh. So pagdaan mo, lumampas ka ng linya, medyo nag-swerve ka ng konti, violation na yon. Tapos sasabihin sa'yo, eh wala, kita ka sa camera, bayaran mo.
Oo.
Tapos eto sir, eh, nagpatong-patong yung violation mo. Hindi mo alam. Magulat ka na lang, ang babayaran mo is ninety thousand, one hundred thousand.
Yes. May, may, fi- may five hundred.
Sir, sa tagal mo sa traffic enforcement, ah, yan bang ganyan talagang may, may ano yan, may penalty yan na, may interest yung penalty mo?
Ay, supposedly po, wala eh. At sa ibang lokal na pamahalaan, walang ganyan eh. Even sa L T O.
Hmm.
Ito, itong kilalang mga L G U lang talagang ewan ko po kung bakit ang bagsik talaga ng mga ito.
Oh, di ba? Kasi pag hindi mo pala nabala, nabayaran yung N C A P violation mo, nag-accumulate, may, may interest.
Nag-accumulate. Opo.
Okay guys, malinaw na sinasabi ni Congressman ano, na kapag hindi ka nakabayad ay may interest, nag-accumulate. And may interest. So, negosyo, hindi ano, ay kayo na bahala tumagot. At yan ay pag-uusapan natin sa susunod na video ano. O kung hindi ka pa nakapalaw sa ating YouTube channel and Facebook page ay pakipollow naman na ng ating Facebook page and YouTube channel para lagi kang updated sa ating mga video na kagaya nito, no? Nang hindi ka napapag-iwanan. So pahit na rin ako ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video na tulad nito, no? So good luck guys and ingat, ride safe always. Bye bye. See you next vlog.